Magandang araw! So for today's video guys, panibagong araw, panibagong video na naman ang aking gagawin sa aking buhay. Dahil maaga for today's video guys, ayan nga pala ang aking almusal for today's video. So ayan, tara kain tayo ng ano, suman. Ayan ang aming suman. So napakasarap ng suman and then samahan natin ng kape. Syempre dahil umaga for today's video guys, yan muna ang aking almusal for today's video. Ayan, napakasarap talaga ng umaga pagka meron ganyan-ganyan. May kakanin at may kape sa umaga. Napakasarap niya talaga. And then totally guys, dalawa or isa lang talaga ang nauubos ko sa suman. Kasi yan lang talaga yung kaya kong ubusin for today's video. At syempre, dahil isa lang naman ang kinain ko for today's video, dahil nag-add pa ako ng tinapay. So, may tinapay kami sa ref. So, kumuha ko ng tinapay and then yan. And then, napakasarap ng gawa nilang suman. At sana lahat ay nakakain na for today's video. And thank you for watching. Bye!